Ang Baclayon Church sa Bohol ay isa sa pinakamatandang simbahan sa Pilipinas. Itinatag ang simbahan ng mga paring Heswitang sina Juan de Torres at Gabriel Sanchez noon fifteen ninety-six at naging pinakamatandang Kristiyanong pamayanan sa Bohol. Naging parokya ito noong seventeen seventeen at nakumpleto ang kasalukuyang gusali yari sa koral noong seventeen twenty-seven. Sa hindi inaasahang pagkakataon, isa ang Baclayon Church sa mga heritage sites sa Bohol na nasira ng isang seven point two magnitude na lindol na tumama sa probinsya taong two thousand thirteen. Kaya December twenty-six, dumayo ako sa Bohol para makita ko ang pinakamatandang simbahan sa Pilipinas. So, salamat po sa inyo guys sa inyong panunood sa araw na ito sa aking pelikula.